Sa amin naman dati, ang nauna.
Magtitilapia.
Oo, tilapia.
Abot pa lang natin nakukuha niya eh.
Wow!
Wala niya, wala na ulit tayong truck.
Okay, di ba? Ano nga yung kunyari, nagpipikpika pa kunyari.
Yung tinawagan siya, sabi ko natutulog siya. Kaya, Pit, tingin mo, ako na dito ko. Kaya na.
Papakita ko sa mga tao nga kung ano sa tayong background. Paano nga hahanap ng tao. Wala Channel 7 ate. Gusto ko papaliwanag ko ate. Ha? Papakita ko sa iyo yung cross ng palad. Yung kalahati ng buwan. Kasi ako ate, totoo ako tao. Kasi dyan, binigyan ako halagang 100. Kukunin ko sombrero ate kasi hindi ko na yung original. Ako ate, katabi ko lang. Papakita ko sa yung cross ng palad. Ihugasan ko, tira mo ko.
Yan na to eh.
Ako ate, may cross ako sa palad. Ato ate. Ah, na. Ah, yung buwan, kalahati ng buwan kasi ate, atong tandaan ate. Huhugasan ko ate. Oh. Ah, kaya. Kaya ako ate, banaw ako. Dating banaw. Kaya kong basahin na isang letra ng salita sa isang tao kung totoo hindi. Kasi hindi ka totoong paningin ka sa akin ng tapat traidor ka. Kasi ako ate, binaba ako sa Kristo sa lupa. Hindi ko ginamit ang kasamaan sa Kristo ko. Binagsak ko dito sa Divisoria sa para sa pangangaral, hindi sa kasamaan ng tao. Ako ate, idol ko si Solis, totoong buhay. Kasi hindi ko na kakapain ng saan-saan papapunta. Kapaguran. Sunod ate, sinumpa ko ay dahil sa walay. Wala kirat-kirat. Wala na. Sinasabi ko totoo. Ang kikirat ko ate, yung tattoo ko, namin, kalawiti yan, namin meron kasumpa sa akin. Si Bongbong Marcos, tinapa ko sa Mexico. Dinasalan ko, kinantahan kong bawal na gamot, nasaan ang liwanag, pintik ng puso, mananalo, walay talo. Dadaan ko lang tao, pausukan ko lang. Hindi ako totoong adik. Ate, ato ate, tagos yan. Yung papakita ko sa'yo ang totoo. Ah. Ah. Takpan ko ate, kaginhawa ko. Ayon talandaan si Kristo binigay sa akin totoong buhay. Luhod ng banhaw sa akin. Huwag kayong luluhod. Kapriyas sa iyong banhaw. Totoong buhay. Inidol ko si Solis. Ang saan ko pagkapadpad sa hangin, babalik, babalik ko dito sa Divisoria. Yung padpad ate, kung saan ko uuwi ako, oh, babalik ako dito papalapit sa eleksyon. Hindi ko titigilan, hindi mananalo si Solis. Totoong buhay, sinumpa ko na sa palad ko, si Cruz.
Galing na ako doon, hindi na ako dumaan. Akala ko si Eugene yung dumaan, ikaw pala.